Uh, kumusta kayo lahat mga taga-subaybay? Uh, maraming salamat at uh, unti-unti nyo na akong nakilala dito sa aking channel na kahit na nakakaburing, uh, kapulutan ng aral. Ba't ako nakaganito? Alam niyo mga guys, uh, kahit kayo mga sikat na vlogger, pwede naman kayo sumali dito sa usapin uh, sa ating uh, mga leader ng ating bansa. Huwag lang kayong mangbabatikos. Ako nga, baguhan lang eh, uh, nakikisali. Kasi kailangan diretso lang tayo. Huwag po tayong uh, uh, ibig sabihin na mambubuli. Ito mga kaibigan, bakit ako nakaganito? May ibig sabihin po ba yan? <clears throat> Ah, hindi, hindi. Unang-una muna, ah, ah, kahit na wala ang Tatay Digong at uh, itinapon. <laughs> Itinapon. Ah, ano po? Hindi pa naman uh, official, partial, uh, ano pa lang. Ay malayo po ang kalaban. Ah, ah, nangunguna po si Tatay Digong. Ibig sabihin, sa kanilang hatol ng bayan. Ang pamagat ng ating video, hatol ng bayan. Kaya hindi po pwede na <clears throat> uh, mambabatikos tayo kasi hatol ng bayan po ito. Ang ibig sabihin, uh, ano ba talaga ang totoo? Uh, si Tatay Digong ba ay hindi minahal ng tao? O minahal ng tao? Alam niyo sa aking uh, experience, sa aking uh, pinag-aralan, magmula ng uh, uh, itinapon si Tatay Digong, marami pong uh, sumama ang loob. Kaya po, uh, dito sa Hatol ng Bayan, dito po ibinuhos ng mga sumama ang loob na bakit pinagtaksilan ang Tatay Digong. Kung napapansin ninyo, ako hindi naman ako naghahatol sa aking sarili. Kung napapansin ninyo mga kaibigan, ang karamihan na bumabatikos sa Tatay Digong, knockout. Knockout. Yan po ang aking uh, experience. Kagabi, inantay ko bago ako matulog. Uh, tiningnan ko yung uh, mga balita dito. Kasi ngayon, uh, sa cellphone na high-tech na, uh, alam nyo naman lahat ngayon kung sinong lamang. Uh, <laughs> uh, yun mga sa mga lokal nga eh, uh, ano na, um, nag-concede na, sumuko na. Uh, ganun dapat. Uh, kung alam mo na wala ka ng laban, uh, pabayaan mo na na maihalal ang iyong katunggali at uh, suportahan na lang. Ganun po dapat ang gagawin natin mga kaibigan. Uh, kung tayo man uh, ang ating mga manok ay natalo, Ay hindi po pwede na mag ano po tayo, gumante. Ah, ah, ibig sabihin, ah, kung mananalo, suportahan na po natin. Wala na tayong magagawa dyan. Lalong-lalo na tayong mga ordinaryong mamamayan. Suportahan na po natin yung mga nanalo para po umasinso ang ating bayan. Ha? Kasi po, ah, kaya po ah, ganun ang nangyari. Sa ito, ah, tadami ko ng uban, <laughs> nagising ako ng mga eleksyon na ganyan. Ah, bagay, unti-unti nang nawala ngayon, ano? Yun bang nagtatanim ng sama ng loob, pag natalo, eh, ayaw suportahan yung mga nanalo. Kaya po tayo lugmok sa kahirapan ng ating bansa. Hindi po pwedeng ganyan. Dapat pag uh, nanalo na, suportahan na po. Kasi, uh, kaya po hindi po uh, umuunlad, ihilahin ba ang ugali natin, hilahin natin pababa ang ating mga nakaupo. Huwag pong ganun. Kung naka, ay, hatol ng bayan nga eh. O kung nanalo na, di suportahan na po natin para sa pag-unlad. Kasi kung uh, kukontra, kukontra, na kukontra, wala pong mangyayari. Uh, alam niyo na, matalino na ngayon ang mga botante. Hindi na kayo makaulit. Mm. Ako, ah, hindi na ko na, hindi ko na ipapakita ito. Pero mayroon ako dito ang ano. Ito Magic twelve na ito eh. Ah, uh, uh, hindi ko inasahan itong si, ano ang tawagan natin ito? Ito bang uh, neutral lang, neutral lang eh, kasi ito si ano eh. Ay, bawal ba magbanggit? Mayroon kasing isang kandidato dito, pagka-senador na uh, tahimik lang siya. Basta nagkampanya lang. Hindi niya inasahan. Milagro daw ang pagka. Pasok na siya, eh. Ayaw ko lang banggitin, ha? Panglima. Panglima. Wala nang kakaba-kabayan. Ah, ang layo ng lamang, eh, oh. Ibig sabihin, ah, kasi wala naman siyang uh, sinisira. Tahimik lang siya. Matalino na kasi ang botante ngayon. Kaya po, uh, lumabas po siya. Oh. At saka, ang isa dito, ito ma mabigat ang labanan dito mga kaibigan. Ah, dito po sa eleven, eleven and twelve. And uh, eleven, twelve, ten. Yan pong tatlo ang uh, ano. Pero uh, dati po, ang isa dito, uh, malayo sa sa itaas. Uh, sa bantawag na, saan ba? Sa baba. <laughs> Pero kung napapansin ninyo, uh, dahil sa mga ginawa niya sa kanyang kaibigan, Ano na siya, oh? Pang eleven. Hindi, hindi ko po ako, hindi po ako magbabanggit. Ibig sabihin, malakas talaga ang, uh, ang power ng Tatay Digong. Oh, parang sinabi ko na tuloy ah. Ito pa, pang eleven. Uh, kaya lang po, dikit po ang laban dito sa tatlo na ito. Uh, basta ang uh, pinaka-safety kasi mga kaibigan, uh, dito po tayo sa hanggang anim. Uh, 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 sasabihin ko ba tong isa, yung pang-anim? <laughs> ah, uh, pinagtanggol po ang Tatay Digong yan. Oh, hindi naman po yan popular eh. Ba't napunta sa anim? Yun ang nasasabi ko, uh, malakas talaga. Uh, ibig sabihin, maraming nagmamahal sa Tatay Digong. Uh, sana po, uh, kahit sino man ang uh, uh, manalo, uh, wala po tayo dapat na uh, ipaghinanakit. Uh, patuloy lang tayo sa pagsisikap. Nasa ating pagsisikap para umangat, umasinso ang ating bansa. At unang-una ang ating sarili, ating pamilya. Ingat po tayo palagi. Sana makakuha kayo ng aral sa aking channel.